Napansin mo ba? Ang mga tunay na matatalinong tao hindi nagyayabang. Hindi sila laging nagsasalita at hindi rin sila basta-basta sumasabay sa karamihan. Hindi nila ipinagyayabang ang kanilang kaalaman dahil batid nilang ang tunay na karunungan ay hindi kailangang ipagsigawan. Pero ano nga ba ang lihim nila? Bakit sila nagiging matalino kahit hindi nila ito sinasabi? Ang sagot, hindi ito tungkol sa I Q o sa dami ng alam mo. Ang tunay na talino ay nagsisimula sa tatlong simpleng ugali. Una, mas marami silang tinatanong kaysa sinasagot. Imbis na magmarunong, mas pinipili nilang makinig. Alam nilang mas matututo sila kapag binigyan nila ng espasyo ang iba na magsalita. Pangalawa, hindi sila natatakot magkamali. Alam nilang ang katalinuhan ay hindi perpekto. Sa bawat pagkakamali, may bagong aral. Kaya imbis na matakot, niyayakap nila ang pagkakamali bilang bahagi ng kanilang pag-unlad. At pangatlo, hindi nila hinahayaan ang ego na mamuno sa kanila. Mas pinipili nilang maging mabuti kaysa laging tama. Dahil ang tunay na talino ay hindi sa dami ng debate na napapanalunan, kundi sa dami ng buhay na kanilang naapektuhan ng positibo. Kaya kung nais mong palawakin ang iyong isipan, tandaan, hindi mo kailangang patunayan na matalino ka. Kailangan mo lang patuloy na matuto. Dahil ang tunay na matalino, hindi lang basta alam ang sagot. Alam din nilang hindi sila laging tama. Kung nakarelate ka sa video na ito, i-like at i-share ito sa iba. At kung gusto mo pang matuto ng mas malalim na wisdom, subscribe na sa Himig ng Karunungan. Dahil ang katalinuhan ay hindi dapat ikinukulong. Ito ay dapat ibinabahagi.